Magandang umaga po sa inyong lahat at sa magandang araw at sa magandang gabi sa inyong lahat, ano. Ah, bali, andito na po tayo sa trabaho natin at bumalik na tayo, natapos na po tayo sa pag pamamasyal at back to work na po tayo, no? Balik na po tayo sa trabaho. Tara po at silipin natin yung ating mga ginagawa. Po, siyempre, kailangan natin trabahuin natin yung ating poste ng Meralco, no, para mai-apply na po, ano. Ay, isang magandang araw po sa inyong lahat at shoutout nga po pala sa aming amo na si Madam Jane at Kuya Dexter. Yan po ay mga kapatiran natin sa Agila, no. At marami po salamat sa inyo, Madam Ate Jane at Kuya Dexter, Bossing, at kay sa, sa kanilang anak sa si Bunso. Shoutout po sa inyo at maraming salamat po sa pagtitiwala nyo sa amin. Ito po ang ginamit natin ay tubular. Tapos plywood, tinex screw natin, ano, para hindi matatanggal natin lagi yung pako ay yung tek screw, para magamit pa natin pataas, ano.
Ngayon naman po, ang ginagawa po natin ay siyempre ay lalagyan naman natin ng anilyo itong pinakataas ng poste, no, no? Yung isang poste sa baba, ang kaduktong nito ay binuhusan na natin kahapon. Ngayon naman, itong taas naman po ang gagawin natin. Siyempre, lalagyan na rin natin ito ng anilyo. At para ito po ay ating hinding mapormahan at mabuhusan. At para mabilis po nilang mai-apply ang Meralco at para po kami ay magkaroon na ng kuryente, no? Ayan, sa pagtatrabaho, ganito lang po. Tayo na lahat.
Chod, hindi yung mukha ko, ha.
Sige.
Dito po ay tek screw ginamit natin dahil wala pa tayong pako, ano. Pag dumarating order nating pako at kahoy para pamorma, kaya tek screw muna ginamit natin, pan temporary lang para lang tayo makapag makapagbuo ng poste ng Meralco at mai-apply na, ano.
Ayan, ngayon binuo na po natin siya, no? Kinudrado na natin. Ngayon po ito, isasalpak na lang natin to sa taas para buo na siya. Approve. Po, bali itinasa po namin yung andami, oh.
Mataas eh. Gaganto to pare. Gaganto to pag mataas na. Baba natin tam-tam ni boss.
Hindi. Doon, doon ka. Ihiga mo yan.
Higa, higa.
Ihiga mo doon. Tapos ilawit yung bunganga dito.
Tama marunong pa, mawala tayo ng
Sige, lum lumayo ka, Angelo. Lumayo ka.
Kaya.
Yan, itumba mo. Tumba.
Dali, dali, dali. Dali, dali. Sabi ka, umuso ka ron.
Yan.
Alay mo.
Yan, isabit mo yung bunganga dyan.
Diba? Mahirap nga boss eh. Ano na pa mo?
Ako nga, ako, hindi nyo kaya.
Hindi.
Ayan na po, uh, tinatangat na po natin, ano. Pak na po namin, no. Ayan na po yung aking kasamang gwapings. Yo, yo, mamin. Ayan, isalpak na po namin. Ah. Sambulan po namin, tinasa lang namin para lang ah. mapabilis ang trabaho. Ano, paluin mo.
Ano to boss? Pag ito ko konti boss.
Oh, hindi.
Pag ito ko, hindi pa pwede yan.
Pa pababa lang, paluin mo lang pababa. Sa tap tapatan mo yung ano.
Yung pinaka...
Welding, tapatan mo yung welding. Huwag mo nang edgerin. Sa inyo lahat at isang magandang umaga, no? Ngayon po ay dumating na po ang ating miter base na gagamitin natin sa ating poste ng Meralco na kinabit, ano? Ngayon po ay papakita ko po sa inyo yung mga materyales na ating gagamitin, ano? At siyempre, kailangan natin ma-install to, no? At tara po, tignan na natin yung ating mga materyales na gagamitin. Ito po ang ating full box. Ito po yung ano, panel box natin na single box, ano. Ito po ay pang outdoor, ano. Huwag niyo pong kalimutan, pag umorder po kayo nito ay kailangan po ay makapal na. Para sigurado po ma ito ay matibay, ano, at siguradong matagal ang buhay niya sa araw at ulan, ano. Hindi po siya basta kalawangin. At siyempre, kailangan po natin bumili ng bushing, ano. Kasi pag install po nito, dalawang klase, pwede po natin install na ganyan yan.
Ay kakabit ng ganyan at ikakabit dito. Magninipli tayo. Pwede naman pong mag-e-elbow tayo, mini elbow papunta rito. Kapag ano, ano. Ngayon po, ang ito po yung ibang ating materials. Ito po ay P D. Ilayo, lumayo ka dun, Chad.
Ayun na, kita na nga.
Ito naman po ay number eight.
Huwag ka magsalita.
Ito yung number six. Ito naman po yung ating tubo na schedule twenty, no? At ito po yung ating breaker.
Eh, wala pre.
Ang ating breaker po pala ay bolt on, ano, sixty amperes po ang ating ginamit. At syempre hindi natin kailangan, hindi mawala ang ating epoxy, Neltex, entrance cap, tsaka clam. Ito po yung tinatawag na clam rod, ano. Ito po yung clam rod natin. Ito pakita natin sa inyo. Ito po yung ating grounding rod na syempre dyan po yan isusuot, ano. Yan, ginaganyan po yan. Tapos iipit nyo rito yung ground, ano. At ito po yung hindi mawala yung ating mga ano, gamit, yung mga adapter na may nut, tapos yung ating G I clamp na single at long elbow, mini elbow, at ito po ang ating screw. Ayan po, tara po at umpisahan na natin. Let's go! At siyempre, ang una po natin gagawin, ito pong pull box, ano. Tanggalin muna natin to. Yung pinaka-tornilyo niya. Tanggal na natin ito. Natanggal na po natin, ano. At siyempre, tanggalin din natin to para may kabit natin yung ating breaker. Para pag nagbarena tayo mamaya, ay tuloy-tuloy na tayo, no. Ito po ay isusuot lang ganyan, ano. Yan, tandaan nyo po kung sa inyong on, naka pataas po tayo, no, para pag tinaas, naka-on, pag nakababa ay off, ano. Tapos ipapasok nyo po to dito uh, sa loob, ano. Itapat nyo yan, yan, no. Pasok nyo pong ganyan. Kita po ba yan? Siyempre, kakabit na natin to. Pwede nyo po itong mamaya ikabit. Pwede, pwede rin ano. Eh, ito po ay pinapakita ko lang sa inyo paano ikabit. Pero mamaya natin kakabit to. Basta ganyan lang po pagkabit niyan.
Ayan. Nahigpitan na po siya, no? Matigas na siya. Ganyan po ang gagawin natin. Ngayon naman po, ang susunod natin ay magpuputol tayo ng tubo, no? At ayan na po, puputulin natin yung tubo. Ang ating tubo ay puputulin natin sa eight feet, ano? Dahil mataas na po yung ating poste. Putulin natin sa eight feet. Sukatin sa eight feet. Ito po yung ating lagaring bakal. eight feet. Ang eight feet po sa centimeter ay two forty-four. Kahit lagyan mo na sa two forty. Ayan. Siyempre, ano paggagawin natin dito ay di puputulin na natin, mga kabalin, mga katrabaho, mga katrabaho ko sa construction worker, construction. Ngayon, naputol na po natin, ano. Kabit na natin yung entrance cap ay tsaka yung bushing dito sa ating miter base. Ngayon dito po ay wala tayong pantaraha, no? Dahil pinutol po natin yung dahil pinutol po natin yung ating tubo, wala tayong pantaraha para dito, no? Putol na siya, no? Ang gagawin po natin, lalagyan po natin siya ng pinaka-thread, ano? Wala tayong pantaraha. Lagyan natin siya ng thread. Ang gagamitin natin, lagaring bakal lang. Para malagyan natin siya ng thread. Wala rin tayong lyabe at vice grip dahil ang ating lyabe tubo ay nasa bahay natin. Nakalimutan natin dalhin. Kaya gagawa na lang po tayo ng paraan, ano. Ayan, panay tumba tong cellphone na to.
Ayan, nakita nyo po, lalagyan natin ng daan para maipasok natin yung ating G I ay bushing. Dito po sa paggawa ng tara ng thread, dahan-dahan lang po. Lagyan nyo muna po ng gatla, tsaka nyo laliman pag nagatlaan nyo na lahat. Ayan, nakita nyo po linalagyan natin, no? Kapag pakanan po, pakanan po yung gagawin nyo, no? Pakanan. Update ko po kayo mamaya kapag ito ay nalagyan na natin ng taraha, no? Pagka mahaba na.
Ayan. Okay na po, malalim na, no? Subukan natin isuot. Yan, higpitan na lang po natin siya, no? Ano natin ng vice grip o kaya lyabe. Ikabit na po natin, ano? Yan, kompleto na. Nabutasan na natin itong ating box. Ibutas na yung ating box. At siyempre, ito ay kompleto na, no? Ito po ay nipple. Ginawa na lang natin ng thread, ano? Yan, ay salpak na natin yung ating meter base. At yung mga wire dyan. Ang wire pala na ginamit natin ay number six. Tapos number eight po yung ground, kulay puti. Kailangan po laging puti ang ating ground, ano? Ayan po yung ating G I. Tapos ngayon, ikakabit na natin ito sa labas. Tara, samahan niyo po ako. Let's go. Magkakabit muna kami ng andamyo. Ayan, uh, bali natapos na po natin yung ating kinabit na meter base, ano? Ayan po yung grounding rod na may clamp. At yung ating ground na kulay puti, meron pong P V C yan. Papasok dun yan. At ito naman yung para sa papalabas sa bahay, ano? Ayan po yung ating breaker. At yun po yung ating meter base. Ayan, ano. Bali, yan po, kailangan po ay nasa sixteen feet. Ayan, lagi pong hinihingi yan ng Meralco. Kailangan sixteen feet yung taas niyan. Ayan, sixteen feet to seventeen feet.
Ayun po, nakabit na po natin yung pinaka-entrance gap natin doon sa tuktok. Kaya ano, ayan. At siyempre, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming po salamat. Kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe at naka-follow sa aking Facebook page, paki-follow naman po at pasubscribe naman po sa aking YouTube channel. Pasuportahan na lang po at saka huwag niyo pong kalimutan ng ating pindutin ang ating bell para po lagi kayong updated sa aking mga video ipapakita gaya po nito. Maraming maraming pong salamat. Bye-bye!